Panginoon, maraming salamat sa laging pagbibigay ng mga araw na puno ng blessings. Salamat sa proteksyon mo na lagi kong kasama para sa akin at sa aking buong pamilya. Thanks for always for your provision, your guidance, and protection. Thank you also, God, for your faithfulness and love for us, Lord. Panginoon, i-bless niyo po ang aking plano sa aking buhay at sa aking pamilya. Alam ko po na lagi niyo akong pinoproteksyonan kasama ng aking mga pangarap. Panginoon, hindi po ako isang perpektong tao at alam ko po na hindi rin perpekto ang aking plano. Pero kayo na po ang bahalang mag-ayos ng mga mangyayari. Dahil naniniwala pa rin ako, Lord, na ikaw ang mas nakakaalam ng bukas.